Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay magre-repair tayo ng mini Bluetooth amplifier. Sabi ng may-ari nito ay may narinig na lang daw siya na pumutok at hindi na tumutunog ang kanyang mini Bluetooth amplifier. Yung mga ganitong issue sa amplifier ay nangyayari kung sobrang lakas ng volume natin, no? Kung sobrang sagad. Kaya bumibigay ang ating amplifier. Unang step na ating gagawin ay magbi-visual checking muna tayo. Kasi sabi ng may-ari ay may pumutok. Kaya titingnan natin kung may lumubong mga capacitor o may mga nasunog na mga electronic parts. Yan, kung napapansin nyo, yung capacitor natin sa may power supply ay ayan, sumabog nga, no. Possible yung fuse nito ay sabog din. Sana ay walang nadamay na mga electronic parts, no. Sana ito lang at yung fuse lang, no. Yan, no. Bubuksan natin to mamaya kasi nandyan yung fuse. Bago yan ay testingin muna natin yung twelve volts battery niya kung gagana, para malaman natin kung buo pa yung parts ng I C niya. Kasi yung mga ganitong amplifier ay nagana sa twelve volts battery ng motor. Kuha lang tayo ng twelve volts battery para matesting na natin. Yung mga ganitong speaker ay may kasama tong wire, no? Ito, ganito. Yan, dito lang natin yan ipa-plug in. Yun, umilaw. Ibig sabihin ay buo yung sa secondary natin, no? Sa may I C natin, no? Yan. Ibig sabihin ay power supply lang yung sira nito. Kaya papalitan natin yung capacitor niya. Titingnan muna natin kung yung fuse ay pumutok din. Okay, tanggalin na natin itong mga screw para mabaklas natin yan. Yan, putok din ang fuse. Bali, ang papalitan natin dito yung capacitor at yung fuse. Hindi na tayo nagamit ng multi-tester, no? Kasi kitang-kita na naman kung ano ang sira. Hanap lang tayo ng capacitor na pwedeng pamalit. Bali, dito lang tayo kukuha sa mga board natin na mga nakatago. Yan. Power supply yan ng, ay charger pala yan ng ano, twelve volts battery. four hundred fifty volts, tapos twenty-two U F. Pwede na yan, pamalit dito sa capacitor natin pumutok. Yung value pala ng capacitor na pumutok ay twenty-two U F, four hundred volts lang, no? Itong pamalit natin ay hundred fifty volts. Pero pwede na yan, no, kung wala naman tayong ganitong value na capacitor. Tanggalin na natin yung capacitor na sira at yung fuse.
Yan, natanggal na natin. Okay lang yung mataas na value, no? Wag lang yung sobrang taas at sobrang baba. Kabit na natin yung fuse at capacitor. Nakabit na natin yung capacitor at fuse. Testingin na natin. Habang binabalik natin to, no, may naputol na wire ito. Bali, nangin na lang natin yan mamaya. Testingin muna natin. Sana gumana at yun lang ang sira. Yan, nasaksak na natin. Power on na natin. Power on na natin. Yun, gumana. At yun lang nga talaga ang sira. Okay, balik lang natin tong mga ano no, yung mga pyesa niya no, para matesting na natin sa speaker. Okay, nakabit na natin. Testingin na natin. Itong speaker muna ng D fifty ang gagamitin natin. Kasi amplifier lang dinala dito. Yung speaker eh nasa bahay nila. Plug in na natin tong power cord. Mas maganda ata i-compare natin tong dalawa no, yung D thirty at D fifty no, sa susunod kong video. Kaya abangan nyo mga ka-repair no, kung alin sa dalawa ang mas malakas at maganda ang tunog.
Is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Yun mga ka-repair, natunog na. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at palike na rin ng video ito para updated kayo sa susunod kong video.
Basta Naive, the best.
You can do it all by yourself. Let me see you do it. You can do it all by yourself. Let me see you do it. You can do it all by yourself. Let me see you do it.